Isang araw, ang dami nag-comment sa video ko na mahal daw yung paninda namin. Kaya ngayong araw, babaguhin na namin yung presyo ng paninda. Wala na rin kasi nabiling mga bata. Magdadagdag na nga rin pala kami ng iba. Ito nga pala yung bago namin paninda, nakita ni Mama sa TikTok. Sobrang dami kailangan na ingredients nga pala nito bago magawa. Magastos nga pala itong ginagawa ni Mama, pero affordable naman ng mga bata. Yung target buyer kasi namin, mga bata dito sa looban. At napansin namin, ang dadami nilang pera. Pero guys, marami nga rin pala bumibili sa amin mga matatanda. Kaya siguro sila bumibili pantanggal ng umay. Itong ginagawa nga pala ni Mama, ito yung gagawin niyang pinaka-juice. Ang ingredients pala na ginamit dito, umabot na ng 100. First time nga lang pala namin gagawin to, kaya sana mabenta. Kasi kung hindi, sayang yung pinangpuhunan namin dito. Kaya guys, kapag napapunta kayo dito, ay bili naman kayo ng paninda namin. At nakumpleto na nga pala namin yung mga ingredients. Kaya guys, gagawin na namin yung final product. Ngayon nga pala ay kailangan muna namin ng yelo. Kasi guys, hindi nga pala ito masarap kapag hindi malamig. Dalawang klase nga palang gulaman yung ginawa namin. Yung isang gulaman ay plain black, yung isa naman transparent pero may halong Milo. Kaya guys, mas malasa nga pala yung kulay brown na gulaman. At ayan guys, sinasali na nga pala namin yung pinaka-juice. Yung juice pa nga lang pala nito ay napakasarap na. Ito naman kulay itim na gulaman ay asukal lang yung halo. Kaya guys, ito na nga pala yung final product. Pwede na nga pala ito pang benta. Guys, sa tingin nyo, masarap ba to? Guys, hulaan nyo nga pala kung magkano isang baso nito. At syempre, sa dulo nga pala ng video, sasabihin ko kung magkano at bakit. Baka kasi magulat kayo kapag sinabi ko ngayon. Pero sasabihin ko na nga pala ngayon, 50 pesos nga pala ang isang baso. Nakita ko nga pala si Tiang Bunggan dito, kaya binigyan ko. Syempre, para malaman kung masarap ba yung paninda namin. At grabe guys, napangiti siya sa sobrang sarap. Pagkatapos niya, syempre, pupunta naman ako kala Kuya Dug. Nakita ko si Boy Ubo, kaya siya naman yung binigyan ko. Parang hindi halata na nasarapan siya. Sayang nga lang guys, hindi siya nakakain ng mga gulaman. Naubos na kasi ni Tiang Bunggan. Kaya bumalik ako sa bahay namin para mag-refill. Kasi ipapatikim ko nga rin pala to sa buong pamilya ni Boy Ubo. Nakasalubong ko na nga rin pala si Mama Dugs, kaya siya muna yung pinatikim ko. Hindi nga pala siya mahilig dito pero nasarapan siya. Kaya guys, Mama Dugs approve. Balik naman tayo kay Boy Ubo. Unang tikim pa lang sa gulaman, umubo na agad. Ibig sabihin nun, nasarapan siya. Kaso guys, nanghihingi nga pala ako kay Boy Ubo ng flower horn. Ipang-uulam ko sana. Pero bakit ayaw niya ako bigyan? Muntik na nga rin pala to maubos ni Boy Ubo. Sabi ko magtira siya para makakain si Kuya Dugs.
Sige, kakainin ko to pero mamaya pa alas 12 kasi nagpa-fasting ako.
Fasting joke. At ngayon naman guys, ilalagay na nga pala to sa ref para lumamig. Sinabi ko na nga rin pala kay mama na nasarapan sila. Sana mamaya o bukas may bumili. Pero guys, wala pa pala kaming presyo. Kaya habang wala pang bumibili, nagko-costing muna kami. Nilista ni mama kung ano yung ginamit niya at nagastos. Kaso guys, nakalimutan niya kaya ako yung nagpatuloy. At ayan guys, tapos ko na nga pala na-compute. Ang nagastos nga pala namin ay 212. At ang target nga pala namin baso ay 30 pieces. Kaya presyo na isang baso namin ay 7 pesos. Pero syempre guys, hindi nga pala namin to ibebenta ng 7 pesos lang. Magdadagdag pa kami ng presyo dahil meron pa kaming labor at items. Ito nga pala yung ginamit namin habang nagagawa kami. Kaya siguro naman makatarungan kung magdadagdag kami ng presyo. Siguro naman 15 pesos is okay na. Kasi yung baso namin ay 12 oz na. Naisip ko nga guys, gawin na lang tong 8 oz, sabay 10 pesos na lang. Ano kaya sa tingin nyo guys? Pero dahil tray lang naman to ay titignan pa. Naglagay na nga rin pala kami ng poster sa labas para makita ng mga naglalakad. Kapag may bumili, maku-curious sila. Tapos maya-maya nga pala itong suki namin bumili ng coffee jelly drinks. Syempre guys, dahil siya nga pala yung first customer namin, ginalingan ko magsalin. Yung hindi makalat at hindi tapon-tapon. Isang baso nga lang pala to pero ang dami na agad nabawas. Kaya guys, baka hindi to umabot ng 30 cup. Bahala na basta makabenta. So yun lang, thank you for watching. Bye bye!